Ang inosenteng binata na si Doug ay patungo sa isang bahay bakasyonan kasama ang kanyang pamilya para magpalipas ng summer. Nang makita na may dala siyang maraming libro ay tinukso si Doug ng kanyang mga magulang at sinabihan siya na maghanap ng mga chicks. Maya-maya ay dinala siya ng kaibigang si Carson sa isang bar kung saan may tumutugtog na matatanda na ikinaaliw naman ng karamihan. Nang maglaon ay bigla siyang sinuutan nito ng apron at sinabing yun pala ang magiging summer job nila. Pag-uwi ni Doug ay nadatnan niyang walang tao ang bahay. Tumungo siya sa kanyang silid at habang tinitignan ang isang larawan ay nabaling ang kanyang atensyon sa isang maganda at bago nilang kapitbahay na si Lena, na lumipat kasama ang kanyang mister na si Elliot. Habang papunta ang binata sa dalampasigan ay nakita niyang muli si Lena at tila hindi niya maalis ang titig niya rito. Nang maglaon ay nagkita sila ng kanyang kaibigan, pinag-uusapan nila ang mga babae habang inihahatid ang isang lumang kutsan sa shed. Narinig nila ang tawanan mula sa dalampasigan, kaya nagbukas sila ng beer at nagtoast para sa isang exciting na summer. Pag-uwi ni Doug ay nakita niya ang kanyang ama na pinapapasok siya sa bahay ni Elliot. Ipinakilala siya nito kay Elliot, at nang mabanggit nila na magaling sa makina ang binata ay inalok ni Elliot si Doug na maging mekaniko ng kanyang bangka. Kinabukasan, habang inaayos ni Doug ang makina ng bangka ay nakita niya ang sexing misis na umahan galing sa dagat. Bigla itong naghubad para maligo sa shower, at habang taimtim na pinagmamasdan ng binata ang masarap niyang katawan ay biglang sumulpot si Elliot at kinumusta ang bangka. Ipinaliwanag ni Doug na konti lang ang kailangang ayusin dito, at nang tanungin ng mister kung magkano ang gusto niyang sahod ay tumugon ang binata sa mababang halaga. Nang gabing yun, sumulyap si Doug sa kanyang bintana at hindi sinasadyang nakita niya si Lena na nagbibihis ng damit. Ngunit mabilis na naging tensyonado ang sitwasyon nang pumasok si Elliot sa silid at ipinilit ang sarili niya sa misis, dahilan para agad tumalikod si Doug. Kinabukasan, nang papasok si Elliot sa pier ay mahigpit siyang hiningan ng I D ng guard. Humingi ng paumanhin si Doug dahil sa kasungitan ng guard at tugon ni Elliot na mas prefer niya ang ganoon kaysa sa isang tamad magtrabaho. Habang nasa bangka sila ay tinanong ni Doug kung paano naging sobrang yaman ni Elliot. Tugon ng mister na isa siyang walang takot na investor at pinayuhan niya ang binata na maging matapang sa pagkuha ng mga gusto niya. Nang maglaon ay nakita ni Doug si Lena na tila ay natatakot na sumakay sa kanyang sasakyan dahil sa isang maliit na gagamba. Mabilis na kinuha ng binata ang insekto at agad itong pinatay. Pagkatapos ay tinulungan niya ang misis na paandarin ang sasakyan, ngunit naging awkward ang sitwasyon nang tila ay halos kumandong na si Lena sa binata. Ikinwento ito ni Doug sa kanyang kaibigan at binalaan siya ni Carson na mag-ingat sapagkat meron siyang hindi magandang nararamdaman kay Elliot. Pag-uwi niya mula sa trabaho ay nakita ni Doug si Lena na nakaupo sa kanilang balkonahe, sinasabing aksidente niyang naiwan ang susi ng kanyang bahay. Humingi siya ng tulong sa binata at hiniling na ilihim ito sapagkat nagagalit umano si Elliot sa pagiging lampa niya. Biglang bumuhos ang malakas na ulan kaya hinimok ni Lena si Doug na basagin ang bintana sa likod gamit ang bato nang sa gayon ay makapasok sila. Pagkatapos itong gawin ng binata ay niyaya siya ng misis na uminom. Habang ginagamot ni Lena ang sugat na natamo ng binata mula sa basag na bintana ay hindi napigilan ni Doug na halikan ng misis.
Humingi siya ng paumanhin subalit tumugon si Lena ng isa ring halik hanggang sa tuluyan na silang bumigay sa init ng kanilang mga katawan. Kinabukasan ay nagising ang dalawa na magkatabi sa kama. Tinanong ni Lena ang binata kung ilang babae na ang sinibak niya at inamin ni Doug na iyon ang kanyang first time. Subalit dahil ginawa nila iyon ng tatlong beses ay pabiro niyang sinagot na hindi na siya baguhan. Pag-uwi ni Doug ay hindi niya mapigilang ngumiti habang iniisip ang ginawa nila. Sa mga sumunod na araw ay hindi mapigilan ng binata na isipin si Lena at nagsimula siyang mag-ehersisyo para kayanin pa niya ang mas maraming rounds next time. Isang araw, habang nagtatrabaho siya sa bangka ay biglang sumulpot si Lena, sinasabing ipinadala siya ng kanyang mister upang kumustahin ang yate. Nilandi nila ang isa't isa, at nauwi ito sa paghahalikan na humantong na naman sa isang round ng bakbakan. Isang gabi sa bar ay nakita ng binata si Lena kasama ang kanyang mister, at kahit na patuloy siyang nirereto ng kaibigan sa mga dalaga ay hindi ito pinansin ni Doug. Sa sumunod na araw ay nakita ni Doug si Elliot sa labas ng isang tindahan. Pumasok siya sa loob at doon ay nakita siya ni Lena. Hinila siya ng misis palabas ng tindahan at doon ay hinubad ni Lena ang kanyang salawal at nagpakanton na naman sa binata. Napahinto sila sa pagtutuhugan nang biglang pumasok si Elliot sa tindahan para hanapin ang kanyang misis at mabuti na lang ay inakala niyang nasa banyo lang ito. Isang araw ay tinawag ni Elliot ang binata sapagkat may nakita siyang back job sa makina. Pinagalitan niya si Doug at sinabing ayaw niya sa taong tamad magtrabaho. Pagkatapos ay sinabi ng mister na aalis siya ng ilang araw at napangiti ang binata sapagkat magkakaroon siya ng mas maraming oras na makasama si Lena. Agad sinamantala ng dalawa ang pagkakataon at nakarami sila ng rounds sa loob ng ilang araw. Binigyan ni Lena si Doug ng isang disposable phone nang sa gayon ay makapag-usap sila ng palihim, sinasabing si Elliot ay napaka-paranoid na tao. Gayunpaman, nakita sila ng hardinero na nagtutuhugan sa kusina, dahilan para malagay ang dalawa sa isang mapanganib na sitwasyon. Isang araw ay kinabahan si Doug nang pinatawag siya ng amo, ngunit gusto lang pala nito na subukan kung pwede nang paandarin ang kanyang bangka. Kasama si Lena ay pumalaot ang tatlo sa dagat, ngunit habang nasa biyahe ay muntik nang tumama ang isang beam kay Elliot na sa kabutihang palad ay nailagan niya. Maya-maya ay biglang umusok ang makina ng bangka kaya bumaba si Elliot para tingnan ito, at habang wala siya ay isiniwalat ni Lena kay Doug ang plano niyang makipagdiborsyo. Pagbalik ni Elliot ay pinagalitan niya si Doug at sinabihang ayusin ang makina. Nang gabing yun ay nakatanggap ang binata ng tawag mula kay Lena na nanginginig sa labas ng ospital. Giit niya na sinaktan siya ni Elliot bago ito umalis sa isang business trip. Hinimok siya ni Doug na isumbong ito sa pulisya, ngunit tumanggi ang misis, at sa halip ay sabay na lang silang umuwi. Kinabukasan ay tinawagan muli ni Lena si Doug, at sa pagkakataong ito ay sexy siyang nakabilad sa araw, hinihimok ang binata na tikman siya. Pumunta silang dalawa sa boat shed at doon ay nagparaos na naman ang init ng kanilang katawan.
Ikinwento ni Lena ang tungkol sa dating asawa ni Elliot at ang patuloy na laban nito sa korte na nagpaunawa kay Doug sa magulong sitwasyon ng misis. Samantala, nagsimulang mapansin ng kaibigan ni Doug ang kakaiba niyang kinikilos, kaya naghinala siya na may mystery girl ito na itinanggi naman ng binata. Pag-uwi ni Doug ay nagulat siya nang makitang nakabalik na pala si Elliot. Di nagtagal ay nakatanggap siya ng tawag mula kay Lena na tila ay nanginginig ang boses. Pagdating sa bahay ay labis na nanghilakbot si Doug nang makita si Elliot sa sahig na wala ng buhay. Giit ni Lena na nalaman umano ng kanyang mister ang tungkol sa kanilang relasyon at nang subukan siyang saktan nito ay hindi niya sinasadyang mahampas ang mister ng fire extinguisher. Humingi ng tulong si Lena kay Doug at nagpasya ang binata na itago muna pansamantala ang bangkay hanggang makaisip siya ng paraan. Pumunta si Doug sa kanyang trabaho at sinubukan niyang kumilos ng normal, subalit pagdating niya sa bahay ay nagulat siya nang makita si Lena na nakikipag-usap sa kanyang mga magulang. Hindi niya alam ang gagawin kaya matapos makipag-usap saglit ay tumungo siya kaagad sa kanyang silid. Nang maglaon ay tumungo si Doug sa bahay ni Lena at nagsuggest na palabasing aksidente ang nangyari kay Elliot. Giit ni Lena na imposibleng magmukhang aksidente na nahampas ang mister ng isang fire extinguisher. At dahil dito ay nagpasya ang binata na dalhin na lang si Elliot sa bangka at palabasing naglaot siya mag-isa at naaksidente. Habang pinupuslit ang katawan ni Elliot sa bangka ay nakita siya ng security guard. Sa kabutihang palad ay napagkamalan siya nitong si Elliot at matagumpay niyang nailaot ang bangka. Sinadya niyang ihampas ang beam sa ulo ng mister at pagkatapos niyang sunugin ang yate ay tumalon siya sa tubig. Kinabukasan ay dumating ang mga pulis upang imbestigahan ang sa tingin nila ay aksidenteng pagkamatay ni Elliot. Kinwestiyon nila si Lena at tumindi ang kanilang hinala matapos matuklasan na may malaking insurance policy si Elliot at ang pangunahing benepisyaryo nito ay ang misis. Samantala, sinisikap ni Doug na kumilos ng normal at habang nasa trabaho ay narinig niya mula sa mga pulis ang tungkol sa insurance agent na gustong imbestigahan ang nangyari. Nang maglaon ay dumating ang agent na si Angie para makipagpulong sa pulisya at giit niya na siniseryoso ng insurance company ang kaso ni Elliot dahil sa laki ng trust fund nito. Kinwestiyon niya si Lena tungkol sa ginagawa nito noong gabi na namatay si Elliot at idinagdag niya ang posibilidad na may kalaguyo ang misis. Habang nagpapatuloy ang investigasyon ay nilapitan ng security guard ang mga pulis at sinabi na maaaring nakita niya ang sospek kagabi. Habang nasa tindahan ng pulis ay nakita ni Doug ang security guard na nakasakay sa kotse nito. Tinanong niya ang guard tungkol sa estado ng investigasyon at tugon ng gwardya na nakita niya kagabi si Elliot, ngunit napagtanto niya ngayon na ibang tao yon. Samantala, dumating ang agent sa pinangyarihan ng krimen at doon ay nakita niya ang basag na salamin na may bakas pa ng dugo. Habang nasa pier ay ikinwento ni Carson na kinwestiyon siya ng agent at aksidente niyang nabanggit ang tungkol sa mystery girl ni Doug. Giit ng binata na walang mystery girl at galit niyang iniwan ang kaibigan. Sa bahay ay bumisita ang insurance agent at nagtanong tungkol sa pagbisita ni Lena sa gabi na namatay ang kanyang mister. Kalaunan ay inimbitahan nila si Doug sa istasyon ng pulisya kung saan ay tinanong siya tungkol sa gabi ng pagkamatay ni Elliot. Biglang nagbanta si Angie sa maaaring kahahantungan ng binata kapag siya ay nagsinungaling at dito ay umalma na ang ina ni Doug para protektahan siya sa pananakot ng agent.
Nang maglaon ay nakatanggap si Doug ng mensahe mula kay Lena, humihiling na makipagkita sa kanya sa boat shed. Nang magkita na sila ay sinabi niya sa binata na kailangan nilang dumistansya muna sa isa't isa. Sumang-ayon si Doug, at itinago niya ang kanilang mga disposable phone sa ilalim ng floorboard. Nagpaalam sila sa isa't isa, ngunit nangako si Lena na muli silang magsasama kapag naging maayos na ang lahat. Pagbalik ni Doug sa bahay ay nakita niyang muli ang investigador, at sa pagkakataong ito ay kinunan siya ng fingerprint at nagsagawa sila ng mouth swab para kunan siya ng D N A sample. Dahil sa bigat na ng kanyang sitwasyon ay nagpasya si Doug na aminin sa kaibigan ang tungkol sa pagpatay ni Lena sa kanyang mister at ang pagtulong niya na i-cover up ang krimen. Giit ni Carson na para maisalba ang kanyang sarili ay kailangan niyang patunayan na may relasyon sila ni Lena, at doon ay naalala ni Doug ang hardinero at ang disposable phone na ibinigay sa kanya ng misis. Nang maglaon ay natuklasan ng pulisya na ang dugo na natagpuan sa basag na salamin ay kay Doug nga, at ngayon ay aarestuhin na nila ang binata. Ang masaklap pa ay nalaman ni Doug mula sa kanyang kaibigan na ang hardinero na siya sanang magpapatunay sa relasyon niya kay Lena ay pinatay. Ang tanging pag-asa na lang niya ay ang disposable phone kaya agad siyang tumungo sa boat shed upang kunin ang mga telepono. Gayunpaman, wala na ang mga ito, at ilang sandali pa ay dumating si Lena. Bigla niyang pinunit ang kanyang damit at tinanggal ang kanyang sunglass para ipakita ang kanyang pasa, at pagkatapos ay hinila niya si Doug para palabasing ginagahasa siya nito. Ilang sandali lang ay dumating si Angie kasama ang mga pulis, at inaresto nila si Doug. Kinumbinsi ni Doug ang hepe na free name up lang siya ni Lena para makuha nito ang insurance money, at dahil alam niya na isang mabuting bata si Doug ay binigyan niya ito ng pagkakataong patunayan ang kanyang kawalang kasalanan. Nakita niya sa motel ang kotse ng agent na nagdala kay Lena at doon ay hinalungkat niya ang bag ng misis. Nang sa wakas ay natagpuan niya ang disposable phone ay biglang dumating si Angie at ipinakita kaagad ni Doug ang katibayan ng kanilang relasyon. Nagulat ang agent sa kanyang natuklasan kaya tinawagan niya ang mga pulis upang sabihin ang mga nangyari. Tugon ng pulis sa ahente na dalhin si Lena sa istasyon at iwanan si Doug na nakaposas. Pagkaalis ng dalawang babae ay napansin ng binata ang parehong tato sa kanilang mga binti, at sa sandaling yun ay napagtanto niya ang kakilakilabot na katotohanan na ang agent ay kasabwat pala ni Lena at sa simula pa lang ay minanipula na nila ang lahat. Sinubukan ng binata na tawagan ang pulis, ngunit hindi pala konektado sa linya ang telepono. Nang maglaon ay dinakip si Doug ng mga pulis, habang ang dalawa ay malayang nakatakas tangay ang pera na nakuha nila mula sa kawawang si Elliot. Sa huli ay napatunayan ni Doug na ginamit lamang siya, dahilan para bumaba ang sentensya niya sa bilangguan. Paglaya niya ay bumalik siya sa bahay bakasyunan, iniisip kung paano nabago ang kanyang buhay dahil sa isang maling desisyon na ginawa niya noong summer. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.